So, anong maitutulong ko sa'yo?
Ah, itong dito kuya. Actually, naligo lang kami sa dagat. Naligo lang ako sa dagat noon, dito sa platform. Kaya lang pinipilit ko sumampa doon. Pinupwersa ko ba hanggang sumakit to?
Saan masakit?
Ito eh, ito, ito magsimula dito sa, oo, sa singit.
Sa may singit? Oo, okay.
Mm-hmm. Parang, wala ko sa pagsampa doon.
Pero may lumagutok? Wala.
Wala man ako naalala ano, tumunog.
Hmm. Upo ka muna. So, anong hindi mo kayang gawin?
Hindi ako makapaglakad ng maayos eh.
Ma, pero pag umu umuupo ka, walang masakit.
Pero, nung
Subukan mo nga.
sumasakit pero kailangan, dahan-dahan ako. Ali, lalo na kung mababa ako.
Upo ka nga ng mababa.
Yan. Yan, kaya ko namang ano, kaya lang, ah, masakit siya.
Tapos, masakit. Upo ka dito. Saan siya sumasakit?
Ito eh, itong ano to, oh.
Yung gaganon mo siya.
Malapit sa singit. Oh, na, na ano ko naman, na,
Upo ka muna. Upo ka. Tapos, ganon mo yung paa mo. Masakit. Hindi.
hindi gaano. Para lang siyang nawala.
Dito, dito mismo sa may singit.
Oo.
Pero wala kang naramdaman na lumagutok.
Wala akong naramdaman ko. Basta palangoy-langoy lang ako doon, tapos sumasampa ako, pero, oo, dito sa dock, sa may boat, oo, sa may floating platform doon.
Saan banda? Sa may dock? Sa may floating? Hmm. Tapos biglang sumakit.
Nung pag-uwi ko na, doon ko naramdaman na,
Ilang, ilang araw na yan?
um, six days na rin.
Six days na.
Kasi Sabado yun eh.
Hmm.
Pero nung nakaraan, nawala yung sakit.
Tapos bumalik ulit.
Tapos bumalik. Hmm. Kasi nung ano, uh, nilagyan ko ng langis ba, medyo nawala yung ano niya.
<clears throat> Hmm.
Kaya lang kanina, sobrang sakit na naman.
Sakit niya. Saan? Dito mismo sa may singit.
Oo,
Wala sa may likod.
wala, wala.
Dito lang. Sige. Permiso mo muna. Pinapayagan mo ba ako na i-adjust natin yung buto mo?
Oo. Okay.
Payag ka ba na kukuhanan kita ng video?
Hmm.
Pupost ko sa social media ko. Okay lang sa'yo.
Oo, sige. Okay.
Sige. Sige, higa.
Dito ko, ulo.
Dito, ulo. Ah, tihaya. Ito ba? Ito, itong,
Yan, oo, yan. Para yan, yung hawak mo sa, oo, para medyo sa loob, parang konti.
ito mismo. Sa loob siya mismo.
Oo, parang dito.
<clears throat> Sige. Taas mo yung paa mo. Urong ka kunti dito. Yan, sige, higa.
Ganyan.
Pagsalubungin mo siya ng ganyan. <clears throat> Urong ka pa, kunti.
Dikit ko lang siya, kuya.
Ah, it itutulak kong ganon, tapos idikit mo lang siya.
Ah, sige.
Dikit mo lang. Relax mo na, relax. Yan, ganyan lang, dikit mo lang. Yan na. May tumunog, wala.
Parang,
Meron. <clears throat> Sige, tagilid ka o uh, angat ka doon konti. Harap ka dito sa akin.
Ganyan.
Hmm. Urong ka pa dito. Oops, okay lang. Yan. Yan yung kamay mo.
Yan, parang medyo masakit ngayon siya.
Masakit siya ngayon.
Oo. Yung ganito. Ay, sarap.
Kabila. First time mo lang ma-adjust.
Oo.
Sige. Ulitin natin. Relax ka lang. Hinga ka ng malalim. Labas mo. Hinga ng malalim. Labas. Oops.
Ay, sarap.
Isa pa.
Ah.
Sige. Sige, tayo ka nga. May pinagbago ba siya o ganun pa rin? Ganun pa rin.
Parang ganun pa rin.
Ganun pa rin. Dito pa rin masakit. Sige, higa ulit. Wala siyang binago.
Oo, parang ano pa rin siya.
Kahit kunti, wala. Relax mo lang. Kailangan, kailangan. Ito yan, ano?
Oo, dito lang po. Ano masakit siya?
Saan na ba yun? Dito, ano?
Oo, ito.
Okay.
Ay, sarap. Yan, parang umano siya. Oo, parang umano siya. Yan, yan, masakit yun. Yan, yan.
Sige. Nakakaupo ka na.
Oo.
Gumaan.
Medyo ano na, nawala na yung ano niya.
Relax mo lang. Yung kabila. Dito sa.
Wala kang nararamdaman dito.
Wala.
Dito wala.
Wala, wala.
Huwag na natin galawin yung ulo. Kung wala namang nararamdaman. Kung saan lang yung parte na wala.
Ano, wala nga. Hindi ka tulad kanina.
Kanina na masakit.
Na masakit talaga.
Hmm.
Ayun, okay na siya.
Dito sa may singit.
Ano? Oo. Okay na siya.
Okay na.
Oo.
Pag napabayaan yan, iigsi itong paa mo.
Ah, kaya,
Mararamdaman mo siya na parang may iiwan na pag naglalakad kang gano'n.
oo, ganun nga. Ganun ako humakbang eh.
Nararamdaman mo.
Hindi, hindi na ako makaabang na pantay ba?
Pero nung nangyari lang siya, nagkaganon.
Mm, yun lang.
Pero hindi dati na gano'n na talaga.
Hindi, hindi lang.
Oo. Mm. Okay na.
Oo.
Wala ka nang ibang ipapa-adjust.
Wala na.